Guys, may sasagutin lang akong basher. Eto guys, nag-aw, aw! Ito kasi guys, di ba may na-post dito yung uh, Ang Pinili, the U A Communication Society Media Excellence Awards. So ito guys, may nakalagay dito, Most Outstanding Antiqueño Content Creator. Kasama dito guys, uh, si Sir Stephen Checa, To The Explorer, syempre ang idol ko na si S P Milay Dimamay. So, syempre kasama ko dito guys. Bali, apat kami dito guys. Kaya ito guys, ang comment niya, babasahin natin. Grabe, napaka, ano, isip talangka. Ito lang mapapayo ko sa'yo, J C Chavez. Kung hindi mo gusto maapawan, gumawa ka ng content na ikakaangat mo. Alam nyo guys, bakit ang tapang-tapang ng basher na nagtatago lang naman sa fake account? <laughs> Eto, J C Chavez ang comment niya. Hindi deserving mapasama si Gerry Salibio. Una, hindi siya taga-Antique. Aklan siya at wala naman siyang gaanong content. Mas deserving mapasama sa tatlo, si Kaloks. Yes, hindi naman ako disagree sa sinabi mong deserve ng iba eh. Dahil siya talaga ang tunay na content creator. Okay, sabi ko sa kanya, noted. Eto, sabi niya sa akin. Wait lang. Sabi niya, wala ako against sa tatlo dahil deserving talaga sila, pero yung maisama ka sa hanay nila para di bagay at hindi ka taga Antique. Yes, sir! <laughs> Totoong hindi talaga ako pure Antiqueño dahil taga Buruanga, Aklan po ako. Pero dito po ako nagka-stay sa Antique for almost two years. At syempre dito ako nagtatrabaho. At yung content ko mostly dito sa Antique. So ito pa sabi niya, walang standard sa pagpili or baka may kakilala ka dyan at napasama ka. Oh, kakilala. Anyway sir, uh, hindi ko talaga alam about dito. Pero kagabi may nakita ako. Pero iba yata yun yung mga, yung isang category siguro. Tapos ito, ito kanina may nagtag lang sa akin after ko magpa-dental clinic. Nagulat ako bakit lang ako napasama. So paano ako magkakaroon ng kakilala doon? <laughs> So shout out pala sa mga taga U A. Mm, sa mga nakakilala sa akin, shout out po sa inyo. <laughs> So eto, sabi niya. Sabi ko sa kanya kasi wala talaga, wala po akong kakilala dyan. Kahit isa, nagulat nga ako. Tapos sabi niya, pwes di ka deserving. Sabi ko, okay po.
Tapos sabi niya ulit, di ka na nga marunong gumawa ng content, tapos mapapasama ka pa sa most outstanding. So talaga ba, hindi ako marunong gumawa ng content? Lahat naman tayo marunong gumawa ng content. Kasi yung content, hindi pare-pareho, may iba-iba tayong content. So kung naiinggit ka, lumabas ka sa sarili mo. <laughs> Or lumabas ka sa fake account mo, sir. Okay? So yan lang po guys. Sana tumigil ka na kasi pag hindi ka titigil, mag-aw-aw ng aw-aw ka dyan. Dadami ulit content ko. Sige na nga, sarap mong batukan. Bye-bye!